Rarayumahin talaga ang mukha mo dito, Repa, dahil hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat. Pang-apat na beses na natin itong bubuksan. Ang nangyari kasi dito, ayon sa may kanya, napadaan lang daw siya sa mababaw na baha. After noon ay bigla na lang daw nag-alboroto ang kanyang motorsiklo at nag-usok na ito. Kung kaya't nagpalit tayo ng bagong piston, piston ring na damay pa ang kanyang cylinder block. Dahil napansin nga natin ang kanyang luma ay may kayod na sa bawat gilid ng kanyang wall. Pati valve seal niya ay pinalitan na rin natin, Repa. Unang bukas pa lang iyan. Sa pangalawang bukas natin ay nagpalit naman tayo ng valve guide dahil napansin natin na maluwag na ang kanyang valve guide sa kanyang valve. Ganito kasi dapat ang valvula mo sa iyong valve guide. Hindi ganun kaluwag at hindi rin ganun kasikip. Dapat suwabe lang ang salpak. Sa pangatlong pagbubukas nga, dahil nag-uusok pa rin siya, ako ay nagkaroon ng isang kalituhan kung bumababa ba ang aking kilay o tumataas ang aking hairline. Muli nga natin kinausap ang may kanya at tinanong natin kung ano ba talaga ang tunay na nangyari sa motorsiklo niya after niyang dumaan sa baha. Namatayan daw siya ng makina ng very very light, pero after niyang gamitin ang kanyang electric start, agad din naman itong umandar. Mula sa kwentong iyon, inusisa natin ang piston. At eto na nga ang ating napansin, iisang side lang ang sumasayad sa kanyang cylinder wall. Visual checking muna tayo. Napansin lang natin dito sa kanyang cylinder wall na may portion na puti at may portion na itim. Indikasyon na talagang tumatagilid ang kanyang piston kung kaya't lumulusot ang oil dito sa kanyang cylinder at nag-uusok na nga. Pansin ninyo. Ayan, magkabilang gilid ay umiitim samantalang dito sa gitna ay hindi talaga nasasayaran ng kanyang piston. Kung kaya tumatagilid ito, same scenario ng kanyang lumang cylinder, kaya pala kumadkad yon, may problema tayong hahanapin ngayon. Yung tipong seryoso ka sa paghahanap, tapos may nag-iwan ng jack. <laughs> Ang dami pwedeng tamaan, yung long lost Dragon Ball pa ang nasaktuhan. Gamit ang banayad finger, unti-unti nating sinasalat ang kanyang cylinder wall kung saan ba may malalim na parte o talaga bang na-damage na rin ang bagong cylinder block niya. Dahil kung inyong papansinin, may isang portion lang ang talagang kinakayuran ng kanyang piston ring. Ayan o, nangingitim.
Dito na nga tayo itinulak ng ating pag-iimbestiga sa kanyang connecting rod. Dito nga ay magche-check tayo kung meron talaga itong side play o di kaya naman mayroon tinatawag na tulak kabig. Ayan, tulak tayo, hila, wala naman siyang play. At side play niya, wala din naman. Mauubusan ka talaga ng buhok sa bumbunan kahahanap sa trouble na ito, Repa. At ako'y nagtaka kung tititigan mo talaga, ayan, bakit parang medyo pinulikat ang mukha? Tagilid ang kanyang connecting rod. Napakaliit lang na clearance kung inyong papansinin. I-zoom in natin, ayan, medyo baliko ng bahagya. Hinigaan na nga ni Ryan para makita kung pantay. Halos di mo talaga mapapansin ang kanilang difference. <laughs> Kung pa-side view naman nating sisilipin, ayan at ating mapapansin talagang baliko ang luma niyang crankshaft. Malamang sa malamang ito ay nakahigop ng kapirasong amount ng water at nakompress kung kaya't ito ay bumaluktot. Subalit nailabas din ng kanyang exhaust pipe at muli itong umandar. At ayan na nga, tingnan nyo, kapirasong kapiraso lang ang laki ng epekto. Heto na nga, nabuo na. Testing ulit tayo, check natin kung mausok pa. Magmumukha ka talagang nagmumotor na roll-on dahil sa gastos malala. Kaya nga ang tanong ko sa may kanya dyan, alright ba tayo dyan? Alright.